Halika na. Ayan yung ano, mga dahon ng puno, oh. Ayan, naglaglagan na, oh. Mula rito sa puno, ano? Let's go. Yon, magandang araw, magandang gabi kung nasa man kayong araw na ito mga kainags, ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At naku, napakaganda ng ating panahon ngayon. Although nakasikat si Haring Araw ay malamig ang panahon. Naghahanap to ng ano eh, kanyang magiging bawasan, ano? Magbabawas to, basta ganyan, naghahanap siya ng kanyang trono. Pero meron naman tayong ano rito, yan, oh, pantakot ng trono ng ano, ng dumi. Brrrr, lamig. Dito na tayo sa ano, Jollibee mga kainags. Kain muna tayo sa Jollibee. Pampa ano, pampa lagay ng ano, energy. <laughs> Pampadagdag energy pala. Kain muna tayo. Yeah. Dito tayo. Ito na yung order natin, oh. Nako, chicken, tsaka palabok, ayan, oh. Ayan, oh. Nako po, Panginoon. Kain muna tayo. Mm. Mm. Grabe, sobrang busog ko. Lakas ng hangin. Hindi kaya ng pagiging mahangin ko. <laughs> Kita nyo, oh. Yan. Let's go, let's go. Pasok tayo sa loob ng Kingsway, mga kainags. Bili tayo sapatos. Yung shoes, dream, dream shoes ko. Ayan. Lakas ng hangin, grabe. Ah. Ah. Diretso na kaagad tayo dun sa ano, sa bilihan ng sapatos. Para marami pa tayong magawa. Marami pa, pupunta pa tayong Costco, tingin-tingin, pasyal-pasyal. Marami. Wag, wag natin sayangin ang araw natin ngayon mga kainags, ano. Ah, sa taas yun eh. Meron akong gustong bilhan ng sapatos dito, eh. Marami pa pagpipilian. Ito, ito yung gusto ko mga kainags, sa kulay blue. Magkano ba yung presyo nito? Ito nga, ito nga yung hinahanap ko. Ito yung gusto kong sapatos. Ito kasi medyo mura-mura to eh. Magkano ba to? Yan ang presyo. Yan. Ngayon, meron na tayong budget. Bibilin ko na to mga kainags, ano. Bagay sa akin to eh. Lalo ako magiging gwapo nito, lalo madadagdagan ng pagiging gwapo ko. Dali lang ah. Mm. Bale, ano, nagtanong tayo ng size twelve mga kainags, ano, doon sa sapatos na tipo natin. Hinihintay na lang natin kung merong, sana may makuha ang size twelve para ayos. I'll try online. Thank you very much. Okay, yeah. Yun mga kainags, ano, bad news, bad news kasi wala silang size twelve. Sabi ko naman sa inyo, napakahirap maghanap ng size twelve dito sa Canada. Ewan ko ba? Mga tinitinda nila, mga size ten, ten and a half, yung pinakamalaking sapatos na type natin, ten and a half lang ang meron sila. Yan ang problema ko rito. Ewan ko kung bakit, di ba dapat yung mga Canadian, malalaking paa, dapat yung mga tinitinda nila rito sa Canada, mga size twelve, kasi malalaking tao yung mga Canada eh, no? O baka naman kasi um, Dinidepende nila sa mga madadalas bumili, ano? Siguro yung mga madadalas bumili, mga maliliit ang paa. <laughs> Wala, negative. Malungkot ako, bad trip. <laughs> Pero try ko online. Tingnan natin online. Kahit noon pa, yan ang sinasabi ko sa vlog natin, no? Problema natin noon pa yan eh. Pag bumibili ako ng sapatos dito kahit saan, wala silang size twelve. Magkaroon man ng size twelve, swerte na natin noon. Pero bihirang bihira. Hanap tayo sa ano, sa punta tayo sa Foot Locker. Babalik ako doon sa bilihan ng sapatos. Tatanungin ko yung ibang ibang kulay, baka merong size twelve. 'Di ba? Tanong natin, balik tayo doon. To, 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 to. Tanungin natin to kung merong size twelve mga kainags, ano. Sana meron ito para meron na akong sapatos na iba naman. Yan, collection natin, ano. Yan. Yeah, so meron silang size twelve mga kainags, ano. Ito, to, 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 to. Ay, may zipper. Ay, so Jordan talaga, ano. Ayos to, type ko to. Okay na to, at least meron tayong nabili kahit na isa, no, kaysa doon. Pero pareho lang din naman siya ng presyo. two hundred thirty-five din. Yan, ayos. May pamalit na tayo. Sandali lang. Suot ko lang yung ano, ha. Asan yung isa? O ayan, oh, suot ko na, oh. Bagay, no? Lalo tayong pumapogi dito mga kainags, oh. Eto mga kainags, oh, bit-bit ko na, oh. Ayos. <laughs> Saya natin, ano. Yan, maraming maraming salamat sa Elements and Residences mga kainags, ano. Kaya nakabili tayo ng ganito. Tapos, ah, uh, kaya ako bumibili ng mga ganitong sapatos mga kainags kasi ano ko to eh, para hindi ko nakakalimutan kung ano or kung saan ko nakuha yung pinambili ko dito. Yan, kasi may mga na-endorse na rin tayo before. Yung mga binayad sa akin na yun, binibili ko ng isang mga bagay na gusto ko para hindi ko nakakalimutan kung saan ang galing yung mga pinambili ko doon. O, di ba katulad to? Di ba pag sinusuot ko to, maalala ko to na galing to sa katas natin sa Elements Residences. Yan, di ba? Tsaka ano, syempre para huh, alam niyo naman mga kainags, ano, nung bata kasi ako eh, kapos din ako sa ano eh, salat ako sa mga sapatos. Hmm, kapos. Wala talaga ako sapatos nung bata ako. Especially nung high school. Walang wala talaga. Kaya ngayon pa lang natin nare-receive yung mga <laughs> mga pagkakataon na mabili natin yung gusto natin. Oh, lakas ng hangin. Grabe, lakas ng hangin. Ay, tawid na tayo dito. Hindi, doon na tayo tumawid sa kabila. Ah! Lakas ng hangin, grabe. Buti na lang wala akong buhok. <laughs> Wala na akong problema sa pagsuklay-suklay. Ah.
Naisip ko kanina na sabi ko bakit kaya hindi ko subukan sa ano, West Edmonton Mall kung saan una natin nakita yung sapatos na gusto natin bilhin. Kaya lang iniisip ko kasi mga kainags, baka mamaya pumunta ako ng West Edmonton Mall, medyo malayo. Medyo malayo sa Kingsway yun syempre. Tapos pagdating natin doon, wala ring size twelve, di ba? So, para baka ano lang, mapagod lang ako, mas masayang lang yung oras ko. Kasi may mga, sabi ko nga sa inyo, may mga experience na rin ako na nahirapan talaga akong maghanap ng size twelve na sapatos dito. Tagal, talagang hirap. Pero kanina, nakachamba tayo doon sa sapatos na yun. Tsaka kasi yung kanina, yung kulay blue na una nating pinili, marami nagsasabi na very popular daw yun. Kasi nga medyo may presyo, two hundred thirty-five, no? Ito rin naman, two hundred thirty-five din naman to, kapareho ng presyo nun. Eh, ito kasi yung second choice na gusto ko yung kulay. Medyo gold, medyo kupas na gold. Kaya sabi ko, naisip ko, bakit kaya hindi ako bumalik doon para itanong kung merong size twelve sila na ganito, na ganitong type natin na kulay. Which is meron nga. Diba? So kinuha ko na. Kinuha ko na. Kinuha ko na kasi wala eh. Baka, uh, ayoko nang ipagpaliban eh, kasi baka mamaya pag pinagpaliban ko, naghintay-hintay ako ng size twelve na kulay blue na type natin, eh magastos ko yung pera, <laughs> yung cash, mawala eh, di ba? Nandito na yung arrive ko na gusto ko nang bumili ng sapatos. Kaya ngayon na, sabi ko ayoko na ipagpaliban pa, baka mamaya eh hintay ako na hintay, wala rin naman dumating na size twelve, di ba? Or magbago isip ko, di ba? Kaya binili ko na. Ayan. <laughs> Anyway, sapatos pa rin naman yan eh. Tsaka gusto ko rin yung kulay. Same, same, ano, same style pa rin naman ng kulay blue na sapatos na gusto natin bilhin kanina. So, dito na ako sa ano, sa Costco mga kainags, ano. Yan yung Costco. Ayan, bibili lang ako rito ng pagkain ng mga aso natin. Ay, nako po, Panginoon. <laughs> Ito lang naman ang binili natin dito sa Costco mga kainags, ano. Tara, sibat na tayo. Ito lang, ito lang yung binili natin dito sa ano, sa Costco. Para sa mga aso natin, para ano, pampakalma nila. <laughs> Masyado mga hyper yung mga aso natin eh. At least dito kahit mga tatlong oras o dalawang oras, kakakatkat nila nito, kalmado na sila. Dito na tayo sa bahay mga kainags, at ako eh, naku, tatakbo muna sa grocery dahil wala kaming kakainin sa ngayon. <laughs> Hindi nakapag-grocery si Mahal na Reyna, gawa nga ng nasa Los Angeles tayo noong nakaraan. Sabi niya pagdating ko na lang daw. Yan ang binili natin ah. Ay! Hey! Hey! Ba't nandito kayo? Ba't nandito ka? Ano? Busy-busy kayo ano? Yan, pinakain na natin sa kanila yung binili natin. Tingnan mo. Busy-busy sila oh. Tahimik lang yan basta may ginagawa natin ganyan. Yan oh, suot na natin mga kainags oh. Naka naman talaga, ganda no? Kita nyo naman oh. Yeah. <laughs> Suotin na natin syempre. Dinala ka display pa natin, di ba? Grocery muna tayo mga kainags ano. Ito na yung mga basket natin oh.
Si Inag, eh.
Inag, sir, Inags.
Uh, Jeffrey Gonzales, oh.
Ano pangalan, sir? Jeffrey? Yeah, shoutout kay Sir Jeffrey.
Saan ka sa atin?
Sa San Jose Occidental Mindoro ako.
Oo, oh, kaka-vlogger mo pala yung mga harapas dito.
Harabas.
Oo, oh, panood ko rin yun.
Harabas. Ah, ganun.
Taga Mindanao kasi ako eh.
Ano na?
Taga Mindanao.
Ah, Mindanao.
Oo.
Ayos.
Ito, saan ba? Dito ka lumayo, di ba?
Oh, dito lang. Diyan lang, oh.
Saan ba dito sa ano? Diyan ako palagi nag-hatid sa ano eh.
Ah, okay.
Sabi, dito lang ako natira sa...
Kaya napapa-familiar ka pala, no?
Oo, oh, palagi ko kaya panood ko. Oh, dito lang yung Edmonton, malapit na kami bahay dito ah.
Oh, malapit lang.
Kasi dyan ako sa kabila.
Diyan ka lang. Ah, lapit lang, oh.
Oh.
Oh, nice meeting you, Sir Jeffrey.
May... Sige, Inag, good luck sa ano.
Salamat.
Oh, nood ako sa, sa araw.
Thank you, thank you. Yan. So, Sir Jeffrey kasi, galing siya dyan. Papalabas pa lang siya, nakatingin na sa akin. Nakatingin na sa akin, nakangiti sa akin, kaya binuksan ko yung bintana, binati din natin. Ano, nakapag, nakapagkaututang dila pa tayo kay Sir Jeffrey. Salamat kay Sir Jeffrey. Mura, oh. Mga fresh na raw strawberries, oh. Kuha tayo dalawa. Yan. Regular price niya nasa nine dollars, ano. Wala tayo dito. Yan. Kailangan yung grocery natin, mga kainags, oh, zero sugar, tinapay, tapos karamihan fruits. Yan, oh. Saging. Tapos to unsalted. Yan. <laughs> Yabang eh, no? Laging pinapakita yung sapatos eh. <laughs> Siyempre bago eh. Ah, pasensya na kayo ah. <laughs> Ang babaw lang eh. Alam niyo naman tayo na-appreciate natin yung kahit maliit lang na na bagay na dumating na blessing sa atin, mga kainags, ano? Pero syempre, para sa akin, hindi maliit na bagay yan. Napakalaki yan. Dahil first time natin na first time natin na gumastos ng ganyang kalaking, siguro, sabi kasi nila mura pa raw yun eh. Yung two hundred thirty-five, mura pa raw yun sa kanila, no? Pero sa atin, sobrang mahal na yun, mga kainags, ano? Ngayon lang ako nakabili ng sapatos na ganyang halaga dito sa Canada, no? Pero sa Pilipinas, hindi ako nakakabili ng ganyang halaga. Almost ten thousand pesos yung bin-, uh, binabayad natin kanina sa sapatos natin ito, ito, ito. Yan. Ngayon lang, ngayon lang ako nakaranas na makabili ng ganyan for my, for ano, the first time of my life sa buhay ko. Nag-English pa, mukhang mali ah. <laughs> Kaya syempre, kailangan din naman natin na bigyan ng maganda-gandang regalo yung sarili natin, di ba? Dahil sa ating word hard. Hard work, hard work, yan. Baligtad talaga, oh. Siguro baligtad din ang utak ko, ano. <laughs> Laging balibaligtad eh.
Hello, baby girl. How's lambing-lambing my baby girl? You missed me? Naka, naka, naka. Ano, ano, ano. <laughs> Nakakatuwa eh, no? Ah, sige, mamaya nakakatulog na yan dito. Which is sobrang saya ko naman pag nandito siya. Ah, grabe, umuulan. Yan, susunduin lang natin si ano, sunduin lang natin si Mahal na Reyna mga kainags, ano. Grabe, parang nakakatakot ang gabi ngayon ah. Kasi ano eh, yung hangin, tapos sa uh, maambon-ambon, tapos ano na, alas onse na ng gabi ngayon mga kainags, ano. Pasado alas onse na ng gabi ngayon. At pinagawa kasi natin yung sasakyan ni Mahal na Reyna, gawa ng nagkaroon na naman problema sa preno eh. Hindi pa nagagawa yata kaya hindi pa tumatawag yung talyer natin. Ito, sinusundo na, sunduin natin siya ngayon. Dito na tayo sana sa trabaho ni Mahal na Reyna. Uh, tinawagan ko na siya, sabi ko nandito na ang yung Mahal na Reyna, ang yung Prince Charming, nandito na, lumabas ka na. Baka ma maunahan ka pa ng iba. Yun. <laughs> Hindi, sabi niya lalabas na raw. Ay, andito pala. Andito na sila, may kasama. Yeah. Dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? Hindi na ako nakapag-vlog kanina kasi <laughs> merong sumabay sa atin. Yan, kasamahan ni ano, kasamahan ni Mahal na Reyna sa trabaho niya. Sumabay sa... Ay, hindi, sumakay pala, hindi sumabay kasi kung sumabay yun, mahirapan siya kasi mabilis yung takbo ng sasakyan natin tapos siya maglalakad lang, mahirapan talaga siya. Yan, kaya <laughs> sumabay sa atin kaya hindi na tayo muna nag-vlog. Ito na si ano, si Mahal na Reyna. May dalang pagkain.
Pagod.
Ayos. Sobrang busy raw sila. O, Mahal na Reyna, kanin. Yan. Ano muna? Ah, shoutout muna tayo mga kainags. May mga nagpapa-shoutout nga pala. Kailangan ko muna magsuot ng mahiwagang salamin at kailangan natin mabasa yan dahil, uy, gwapo, no? Yun. <laughs> Parang kumontra. Yeah. To, ah, shoutout kay, ano, kay Frex De Castro and family ng Padua, Italy. Yan. Tsaka shoutout din kay, ano, no, kay Catherine Carpio ng Subway Central Station, Edmonton Downtown. Yan. At tsaka shoutout din kay Paula Antrahenda ng West Edmonton. Yan. Tsaka shoutout po sa inyo lahat. Thank you very much. At naku, kakain muna tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong mga comment. Thank you very much. Nako, naamoy ko rin kinakain ng Mahal na Reyna ng pansit. Ito, titirahin ko to ngayon. Lalo na to, tirahin ko rin. Yan. Nako. So, kakain muna kami mga kainis si Mahal na Reyna. Sandali lang. Pasukin ko muna yung mga aso.
So yan ang mga kainags, ano, uh, kakatapos lang namin ni Mahal na Reyna na kumain. Tingnan nyo naman yung lamesa namin, maayos no. Siyempre, sino pa ba naghugas? <laughs> Walang iba kundi ang inyong lingkod. Yan. So siyempre, pagod si Mahal na Reyna kaya I volunteered. Ako naman lagi talaga naghuhugas pagka kumakain kami ni Mahal na Reyna. Patay tayo sa mga aso natin. Ito, ang ingay na naman. So mga kainags, maraming maraming salamat. Hanggang dito na yung vlog ko. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, and leave your message. Hanggang sa muli.